Ano ba kayo? Hindi naman manicure ang pedicure yan. Kunin na yan. Makabuhay. Pampalaglag, pamparegla. Oh, sa mga ayaw tumayo, uminom nito. Che!
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Natin mga kayon, no? Ah, uh, talagang siyempre kaya uh, magdulo yung kasama natin, Barangay three oh seven.
Kahit ano pa yan, kunin na natin. Oh, lahat ng pangit. Oh. Lahat ng form of obstruction. Oh, linisin natin. Oh, kunin na natin yun, oh. Yung payong na yun, kunin na natin yun. Bumalik lang yan, oh. Kunin na natin yan. Bato, bato, bato. Pakialaman! Ay, bangin. Bitawan mo na, bitawan mo, bitawan mo. Kunin na yan. Dadaan lang dito. O, kita nyo ha. Kanina lang tayo dumaan dito. Pagbalik natin, meron na naman sila, oh. Oh, kita mo. Oh, gaano ka walang hiya tong mga to. Talagang mga walang hiya. Mga makakapal ang mukha. Dumaan na tayo kanina rito, marami na tayo nakuha. O, pagbalik natin, may nakuha ulit tayo. O, tingnan mo, pupwesto nila dito yung mga walang hiya. Kunin na to. At ako'y nagugutom na.
Okay mga kayon, Evangelista Street, ito nga binabaybay natin ulit, no?
Karga na yan, karga na yan.
Bumalik, bumalik lang tayo ulit dito, tapos pag tinumpok mo yun, uh, yun ay simbahan ng uh, Quiapo.
Kunin na yun. Meron pa. Bangko. Kunin na yan, kunin na yan, kunin mo na rito yan. Oh, oh. Bilisan mo.
Ginugutom si Colonel eh.
Pati ako nagugutom. Ito nga, police jeep na to, ikarga rin to. Huwag kang magtagal dyan. Huwag kang magtagal dyan. Ayoko na nagtatagal ka dyan.
Umalis kayo dyan. Bawal dito, ha?
Bawal ay bawal. Ayan na naman sila, sir, oh, sa...
O, kunin na yan. Kunin na yan yung mga nagkukuko dyan. Lahat ng nagkukuko. Ano ba kayo? Hindi naman manicure ang pedicure yan. Kunin na yan. Kunin lahat ng upuan dyan, kunin. Yan, yan. Mot, kunin mo na yan. Yan, yan, yan. Kunin mo na yan. Oh. O, to, kunin na. Tingnan nyo, kababalik lang. Kunin na to. Ito, kunin na to. Sige, sige, kunin na to. Kunin na yan. Binalik lang kanina yan. Wala na yan kanina. Malinis na yan. Kunin na yan.
Nakadena.
Kita nyo, katatalikod lang natin, ha. Katatalikod lang natin, oh. Kita nyo, ako nga, nagugutom na sa pag-clearing, oh. Tingnan nyo, may binalik na naman. Gibain yan, gibain. Tanggalin yung ano. Ayan, tanggalin. Sige, tanggalin yan.
Pero mga pulis, pag-ano na rin.
Eman! Bareta, bareta, bareta. Tanggalin na yan. Ibabalik, ibabalik lang nila yan.
Bukas kotse kang ka
Tataob ko yan.
Ano ba naman yan kaya?
Kaya? Okay, okay.
Okay. Okay na.
Asya ata dito sa...
Tingnan nyo ha, kababalik lang. Kaalis lang natin, ha. O kakiklearing lang natin, oh. Bumalik lang tayo, nagutom ako. Tingnan nyo. Ganyan kawawalang hiya yung mga yan. Undisciplined. Oh. Tapos, tapos pagbibintangan ang station commander.
Collector.
Oh, to. Wag yun na! Sige dyan! Alis!
Sige na, sige na, sige na.
Oh, kunin na.
Kanina, clear na yan, kanina, clear na yan. Ay. Wala kayong kukunin, te. Wala na kayong kukunin. Umalis natin, obstruction na yan.
Sige, yan ang gusto nyo. Sinasabi ko lang sa inyo. Dunkin' Donut. Pinaginawa pang, tingnan nyo, tingnan nyo, ang santo, ginawang ano, anuhan ng Dunkin' Donut, o tanggalin ito.
Dunkin' ba? Ginawa bodega.
Ay, pinasok na yung Dunkin' Donuts. Patay ka ngayon.
Ano ba yan? Pinapayagan ba talaga yan? May Dunkin' Donut dyan. Huwag nyo na ilabas yan ha. Hakutin nyo na papauwi ha. Sige. Pagbibigyan ko kayo dahil naipasok nyo na yan. Sige, okay. Huwag nyo na ibalik yan.
Sige na, sige na.
Kunin. Pasok ko na. Kunin na, kunin, kunin, kunin. Wala na kayong babalikan dito. Hindi na ako papayag. Kunin na to, kunin na. Tanggalin oh, tanggalin. Tanggalin, tanggalin lahat, tanggalin lahat. Kunin lahat, kunin. Huwag ko nang...
Okay na, okay na.
Kunin na lahat yan. Kunin na. Kunin na. Kunin, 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 kunin. Kunin na, kunin na yan, kunin na yan, kunin na yan. Huwag kang makialam dito, ha? Sinasa... Ay, nako.
Sige na, dito ka.
Huwag nyo nang ibalik yan. O, sige. Ay, sorry. Sorry, sorry, sorry. Sorry.
Ayan na.
Sorry, okay.
O, kala kasi, gamit sa pagtinda nyo.
Pasensya na po. Sige na, sige na. Opo, salamat po. Sorry, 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 sorry. Sorry po. Ito may ari dyan. O huwag kang maglalabas dito, magkakahiyaan tayo, ha? Ako napagbibintangan akong patong sa mga vendor, ha? Sinasabi niyo sa inyo, galit na ako. Kukunin ko talaga yan, magkakahiyaan tayo. Ito, kunin na to! Kunin na! Hoy! Pulis! Kunin na! Kunin na, kunin na! Pulis!
Ay mga kayon, umikot na ulit tayo sa Carriedo Street. At uh, yung mapapansin na yung iba, nagsabi ni Colonel na palitan.
Huwag ka nang makialam! Kunin na yan lahat, kunin na. Makabuhay, pampalaglag, pamparegla. Oh, sa mga ayaw tumayo, uminom nito. Che, Che, Kapitan, tumatayo pa ba sa'yo?
Ah, pam pampurga sa baboy yan, Colonel eh.
Oh, uminom ka nito.
Wala paisip ka, Che, ah.
Joke lang. Pampurga ba yan, Chairman?
Pampurga sa baboy, nilalagay sa liig yan.
<laughs> Kala ko, kala ko.
Opo, pampurga sa baboy yan.
Tatay, eto ba hinahanap mo? Halika. Mahilig ka. O, ito, bibigay ko sa'yo. Mahilig ka.
Okay pa ako, Kevin. Okay pa ako.
Hindi, kunin mo na. Kunin mo na.
Plaza na tayo, sir.
Talaga, ano, na, bumababa na sugar ko.
Plaza na tayo.
O, plaza na tayo. Parang I'm hungry man.
Pero Plaza Miranda na tayo.
Ito, kunin to. Kanino to? Motor, motor! Kunin to, kunin to, kunin to. Motor! Motor, kunin to. Isang pato, kunin to. Hatakin to.
Oh, motor, motor! Sapa, yan. Bawal kasi mag-park sa dito.
Kunin na yan. Kunin na yan, kunin na yan.
Ito ay ano,
P C P.
P C P.
Oh, kunin na yan, kunin. Sa P C P yan. Kunin na yan, kunin, kunin, kunin. Lahat ng mga pangit din, kunin. Joke lang. <laughs> Oh, tingnan nyo, napakalinis ng Quiapo. Atak!
Atak!
Talaga, dapat lang. Parang hindi tayo na pag, pagbibintangan patong dyan sa mga lintik na yan.
Ayos lang po.
Parang nahihilo ako. Tumaas kaya B P ko? Nagalit kasi ako kanina. Parang nahihilo ako.
Hinga lang ng malalim, Colonel. Mawala yan.
Nabigla ka ata kanina, Colonel eh.
Oo nga eh, nagalit kasi ako.
<laughs> Oo, kaya medyo tumaas siguro.
Sabi ng bawal na magtinda dyan. Kunin nyo na nga lahat yun. Lahat ng mga nag-ano doon.
Sinabihan na kayo kanina.
Ah, pinag ka lang talaga rito after clearing. Hindi pa nakakalayo sa clearing. Nandito na sila naglalatagan na.
Oh, mga pulis! Atak! Atak!
Bakal nyo! Kanina pa kayo pinagsasabi.
Atak!
Ah, ngayon, Hidalgo Street, ito ah. Ah, R. Hidalgo, tapos ito nakikita nyo, kabuuan na to, ah, Plaza Miranda.
Mga pulis dyan! Oy, oy! Oh, atak!
Huwag mo na kunin yan! Hindi, hindi, dadalhin na ng ano yan. Hindi mo mapakinabangan yan. Permanent na yan.
Atak!